Balagbag, areho ang pagkain. Nung may nakitang
Sir, pwede ko kayong kasuhan ha.
na ano ang ikakaso ninyo?
Ah, cyber crime ang ginagawa ninyo yan.
Ay, hindi ho. Dahil kayo ay public servant.
Nagbibideo ka ng walang permit. Ha?
Bakit ho? Ano ho ba kayo?
Wala kang permission na mag-video sa amin.
Ah, hindi, ano ho kayo?
Kakasuhan kita, ibibideo rin kita.
Ano ho kayo?
Ah, akala mo ha, alam namin ang karapatan namin, tol.
Kasuhan nyo ako. Alam ko rin ang karapatan ko. Ayan, kakasuhan daw ho ako.
Hindi naman ikaw ang hinuli.
Areho ay TMD.
Ha?
Nananakot, kakasuhan daw ho ako. Eh sila ho ay public servant. Hindi ho sila ano, government ho sila.
Tama. Tama.
Kaya may karapatan din yung mga taong mag-video. Oh. Ayan. Eh, kumakain ho ng lomi. Eh, bigla na lang ho nang huli yung kasamahan. Hindi naman ho ako yung hinuli. Ito lang hong kasamahan natin ano.
Ah, ito ha, nagbibideo, binibideo ko ha.
Oh. Ah, ang pangalan nyo ay Binas.
Wala siyang karapatan. Pwede ko siyang kasuhan.
Patingin ho ng ano nyo, Binas.
O, ayan o, video ka mo, ayan o.
Sige oh.
Ito, kakasuhan ko ito ng cyber.
Pwede hong tingnan.
Kasi wala siyang karapatan.
Bakit ho cyber? Hindi ko naman ho kayo pinopost. Ang cyber ho sa social media ho yan.
Walang karapatan. Wala itong karapatan na mag-video kasi
Hey. Wala hong ano yan.
hindi naman siya hinuli.
Eh, eto, kumakain ho ng lomi, bigla na lang ho ng huli.
Nangingialam.
Tama ho ba yun? Hindi naman ho ako ang hinuli, are. Are ho ang hinuli, hindi ako.
Ayan, ayan.
Kumbaga, concerned citizen lang din ho. Na mali yung pamamalakad.
Mga mahilig umepal, yan.
Ah, mali yung pamamalakad.
Hindi naman siya ang hinuli ko.
Ari ho ang hinuli, hindi naman ho ako.
Oras ng trabaho namin.
Eh, kumakain ho ng lomi.
Di ba,
Nung tumayo, why? Nasa oras ng trabaho, kumakain ng lomi. Nasa oras ka pala ng trabaho, bakit ka kumakain ng lomi? Break time mo ba? Sir, break time nyo po. Nagtatrabaho po pala kayo, bakit kayo kumakain? Dapat nasa trabaho kayo.
nag-aalmusal kami, may oras kami.
Eh, o may oras po pala kayo. Oras nyo bang manikit ngayon?
Wala kang pakialam.
O, tinatanong ho kayo, break time nyo ho ba?
Ikaw ang hinuhuli.
Eh.
Ang masama na, kung ikaw ang hinuli ko, makialam ka.
O kaya nga, o, hindi ako, public ano lang ho ako, kung ba concerned citizen lang din ho ako.
Mga epal.
Na mali yung ganong pamamalakad nyo.
Anong naging mali? Kahit ang kaya namin, nasa duty kami.
Kaya nga ho, eh, wag ho kayo nagtatago. Nagtatago kayo eh, tas manghuhuli kayo.
May nagtatago.
Tama ho ba ho yun?
May nagtatago.
Kung gusto nyo, pumoste ho kayo dyan, manghuli kayo. Katulad ho niya, no? Nabulaga, kumakain kayo ng lomi, bigyan nung nilabas.
Oh. Ilagay nyo sa lugar. Tsaka kung nasa trabaho kayo, ba't kayo kumakain? Dapat nasa trabaho kayo. Oh, kami ho ang nagpapatakso namin, nagpapasahod sa inyo, hindi kayo, ano, para kayong batas. Ang batas, oh, pinapatupad, hindi ho kayo yung nagiging batas.
Eh, ikaw ang hinuli, wala kang pakialam.
Hindi oh, edi siguro kung maipost ko man ho are, oh, edi kayo na ho bahala, kasuhan nyo ako.
Eh, post mo. Propose ko din yung kwan ko.
O sige oh, wala naman hong problema, basta ho ako'y concerned citizen lang. Ayo.